Birthday.
Bago ka mag-birthday, anong taon po yon?
Opo.
Para alam ko.
Ah, February February
Hindi, yung taon na lang. twenty ano, twenty twenty-one, twenty twenty-one.
twenty twenty-one po. Opo.
Um, ano mga sintomas na mga naano mo, na naramdaman mo? Mga sakit ba? Yung mga sakit?
Ah, kasi sir, nung bago po ako, ano, nakita ko po yung, ano, yung gumagawa sa akin.
Oo, tama. Nakita mo nga.
Opo.
Ano sabi niya sa'yo?
Napaka, napakaitim po ng mata.
Mm-mm.
Tapos nung ano na po, akala niya po siguro hindi ko alam na ginagawan po ako ng ano.
Mm-mm. Oo, tama. Pero ang totoo niyan, apat ang bumibira sa'yo. Yun nasabi ko sa'yo kahapon.
Opo.
Tama. So, anong mga masakit sa'yo ngayon?
Nag-iinit po tiyan ko tapos para po akong nasasarapan, sir.
May, may, may tanong ako.
Na
Nag, na, ito ba nakaaway mo? Nakasagutan mo, mga ganon?
wala naman po akong...
Wala, wala kang ano sa kanya? Wala kang na, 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 nalalaman na nag-away kayo, ano?
Opo.
Kasi, ano, nagalit sa kanya ito eh. Nagalit siya ito eh. Hindi ko alam kung bakit siya nagalit sa'yo at sabi niya, uunti-untiin ka niya. Yun ang sabi niya. So ganito, magsimula na tayo. Ang magpapagaling sa'yo, hindi ako ha. Aalisin ko yung nilagay sa kanya, madam. Kapatid mo. Okay. Aalisin ko yung nilagay sa'yo at ibabalik ko sa kanya. At manalig ka, magtiwala ka na sana ngayong araw na tumatapos na yan. Humingi, humingi tayo ng tawad sa Panginoon kung ano mang nagawa mong kasalanan. Tao lamang tayo ha. O, tinan mo ate ha, yung paggagamot ko. Papel lang po. Napanood mo yung mga video ko, di ba? Uh, pagka ano, bigyan na lang kita calling card para mapanood mo na. Ito po ha. Pag ano. Ah, sandal ka, sir. Sandal, sandal. Sandal. Ayan ha. O, tinan mo ate ha. Yan lang iipit ko sa ano. Wala akong makita sakit doktor sa kanya, pero may mga engkanto, duwende at demonyo.
Oo.
Nanlilisik ang mata niya sa'yo pag titingnan ka niya na.
Wala na sila.
Opo.
Tama?
Wala na.
Pulang-pula no?
Opo.
Na nakakatakot.
Wala na ate.
O, ayan po ate, wala akong nilagay sa o.
Ay, sa nito? Ha?
U P ko lang.
Sa niya.
Tingnan nyo ha. Diretso ko lang ate.
T T M?
Tingnan mo, note ka ate.
Wala na. Wala na sila.
Sa doktor po ito.
Medyo wala.
Pipigain ko po. Pikit.
Parang
<clears throat> Wala. Wala, walang masakit. Walang tumutusok. O, ito yung mga demonyo ate. <clears throat> Yan po yung mga demonyo na umano sa kanya. O. Masakit? Ha? Puh! Masakit. Lalo sumasakit. Ah. Ito yung kulam.
Ayan.
Hindi ko kasi.
Minute na.
Oh.
Ha? Laba, huwag mo lalabanan, pabayaan mo lang siyang pumasok sa katawan mo, ha? Ha? Sa Torarepo, Teneto Perarota, sinong gumagambala sa lalaki mo ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, ang sa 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 Kamarelo, sa bawat Hallelujah ba? Ela, aum. Puh! Lulubayan mo na to, ha? Ha? Lulubayan mo na. Lulubayan mo na itong lalaking to. Nagkakaintindihan tayo? Ha? Sagot! Lulubayan mo na, ha? O, dalawang kamay mula sa ulo. Dalawang kamay, pababa, pababa. Sige, pag gano'n, pag gano'n, pag gano'n, pababa. Dalawa. Puh! Al um, alisan mo tong lalaking to, ha? Nagkakaintindihan? Sagot! Nagkakaintindihan? Alisin mo yung mga inaano mo rito, ha? Ha? Sagot! Sumagot ka! Sumagot ka! Sige! Baklas! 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 Dalawang kamay! Dalawang kamay!
Sir,
Sige pa! Sige pa! Sige, sige! Kaya hindi? Hindi mo kaya?
hindi ko kaya.
Ay tayo nito.
Sige ate.
Kaya mo ba? Hindi?
Sige ate. Hindi pati. Baka pati yung dak no kay.
Kung hindi mo kakayanin, ayaw naman ng ate mo, pa paano yung pagpunta ko rito? Di ba?
Opo.
O ganito na lang, huwag ka na lang sumagot. Ako na lang bahala, aalisin ko na lang. Kaya lang medyo matagal to, ha? O sige, ayun po yung inipig ko ate, ha? Kuha ulit ng bago. Tapos bigyan kitang calling card para mapanood mo. Hindi pwede si ate mo. At ano, mapa, mapano si ate mo eh, ha? O, ito na lang. Last na to, last na to, ha?
Opo.
Pag sinabi kong tanggalin mo, ganunin mo na lang. Sasabayan na lang kita, ha?
Opo.
O, ulit tayo, ha? Tinapon ko na yung isa. Panibago to. O, last na to. Pikit! Sator, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Dalawang kamay! Sige, pababa, pababa! Medyo matagal nga lang to. Sige pa! Sige pa! Sige pa! Ay, te, hindi ko, hindi ko inihigpitan yan, te, ha? Kita mo, ha? Oh, ayan lang po. Oh, pero nasasaktan siya, oh. Puh! Sige, dalawang kamay, dalawang kamay! Sige, tutulungan kita. Huwag kang mumulat, huwag kang mumulat. Tutulungan kita. Sige pa, sige, ikaw, doon, sa, doon ka sa taas. Sa, dalawa, dalawa, yan, ganyan. Sige pa, sige pa. Sige pa, konti na lang. Panginoon, aking uh, amang dakila, humingi ako ng basbasay na patay ko gumagambala sa lalaki to. Sa ni Patrice Sakmek. Agal!
Tubig niya ate. Pangalan niya? Apelyido.
Yes.
O, inumin mo marami. Mag, ate, huwag patutuloy ako ha. Dagdag ng dagdag ha. Dito na rin. Tatlong araw po, tatlong araw. Matindi umaano sa'yo. Ah, shout out sa lahat. Nandito ang Team Apo Eric Apo Chalyn. Kasama ko yung mga pamangkin ko. Kita sila. Ah, At ang aking anak na si Angelo, driver. Yun. Si Tokpo. Ah, maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, mga Team Apo, kay Sis Maika, kay, kay Apo Rosita, member ng Team Apo, kay Ma'am Melo Ligario, at sa mga bubuo ng mga Team Apo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Nandito kami sa Pampanga, isang lalaki. twenty twenty-one kasi sinimulan na. Hanggang ngayon po, sisira ang kanyang utak, ah, ang, ang kanyang isip, para ho, nang sa ganun ay ah, talagang papatayin na ho siya. Kaya lang, ah, ah, panalangin natin na sana tuluyan siyang gumaling. Maraming salamat.